Bracket bracket lagi. Haraw ni kwan? Serbato. Kay serbato man nga kwan?
Really?
Nga wire.
Hindi ko mo. Angit, oh. Asa mo sa diya? Spako. Hmm? Hmm? Lupa na. Sangit, no? Sakto gid ito diri niya butang. Diri. Sakto to diri. Sakto gid ako ang ano. Google.
Moments later.
Yan, gabing-gabi na mga idol. Hindi na po, hindi natin natapos to kanina sa trabahoan natin. Kaya dito na lang natin tapusin. Yung pagdikit natin ng pagkabit natin ng ating driving light. Yan. Medyo malabo yung video natin kanina mga idol. Kaya hindi natin na-videohan yung pagdikit natin sa mga wiring. Kasi napakaano ang araw. Ito na lang ipapakita ko sa inyo yung mga wiring natin tapos sa pagkabit natin sa battery. Yan, direct to mga idol, direct natin sa battery ang ating uh, driving light. So, ito na lang po yung makikita nyo mga idol. Kasi hindi natin to na videohan kanina. Masyadong malabo ang video natin kanina mga idol. Kaya hindi ko na lang inano, tinapos kasi malabo. Parang malabo yung video natin dahil sa sinag ng araw. Kaya hindi ko na lang inano, kinakat ko lang. Tanggalin muna natin tong ano mga idol, yung mga sakit natin. Ito muna mga idol. Unsa na? Meron pang burger mga idol.
Yan. Tayo ang nagbantay ng tindahan ngayon. Yan. Happy fans. Ah. Tara. Yo. Tayo ang nagbabantay sa tindahan ngayon mga idol. Si Ayan. Ito na po mga idol yung binili natin na uh, bilin, binili natin na ano, binili natin na ang tawag dito ah, um, relay. Yan. Ito ang tinatawag natin na relay mga idol. So yung pagkabit dito mga idol ay dinikit lang natin yung parehang kulay. Yan ito. Yan, parehang kulay ang pagdikit dito mga idol. Yan o. Yung puwa. Yan, puwa at yellow. Yan. Dinikit lang natin yan para maisa-isa siya sa, dahil dalawa po yung ating relay. Tapos dinikit natin ang kanilang mga kulay. Yun, ito na oh. At mayroon siyang blue dito para din dito sa iyang kanyang ano, yung parang balas to, ano, anong tawag to. Yan. Dito mga idol oh. Yan, ito. Ito ang para sa kanya, para dugtong to, para sa ating uh, driving light. Yan. Yung ating bracket mga idol ay D I Y lang to mga idol. Binili ko lang tong flat bar, tapos hindi na tayo nag-order, hindi na tayo nag-order ng ano mga idol, yung bracket niya dito. Mayroon siyang bracket dito mga idol. Dito mayroong bracket dito na maganda rin sa Shopee. Mayroon dito mga three hundred kapin. So hindi na lang po tayo mag-order. Ito na lang gagamitin natin.
Yan. So ito mga idol, yung dalawang wire dito mga idol sa ating relay, mayroon tayong pina uh, mayroon tayong linalagay dito mga idol patungo ng uh, patungo natin sa ating battery. Yan. Yan. Kita nyo mga idol, oh. Ito ang wire. Ito ang positive at negative. Yan. Yung isa negative. So dito natin ilagay. Tapos naglagay tayo ng fuse. Yan. Kasi direct yung ginagamit natin mga idol, direct sa battery yung ating driving light. So kailangan natin ng fuse para pag may trouble, hindi hindi maano ang sira niya. Ito lang, dito lang siya ano, dito lang siya maano sa ating fuse. So hindi yan maano ng hindi walang ano sa sunog-sunog mga idol. So yan, kailangan nating lagyan ng fuse para iwas sa sunog. So hindi natin
Kapag meron tuloy.
ma ano mga idol na mayroong mga kuan sa wire. So kailangan natin fuse. Pila?
Lima.
Pila daw?
Lima, lima. Lima lang.
Mayroon naman bumili na ice water. Yan. So, mayroon bumili na ice water mga idol. Ibigyan natin. Ah. Ah. Yeah. Inom tayo ng ice water mga idol. Yan. Yan. So, linagyan natin ng fuse mga idol. Ang kanyang positive, linagyan natin ng fuse para iwas sa uh, pag may trouble-trouble sa wiring natin. Yan. So, ito na po mga idol yung gagawin natin. Hindi po ito nalagay ng maayos. Kaya, Ito ang ating gagawin ngayon. Mayroon tayong cable tie dito. Saka ang kanyang switch mga idol, dito natin ilagay oh. Yung switch. Yan, switch yan. At nag ano lang tayo ng uh, live dito. Yan. Nagkuha tayo ng live dito mga idol at dito natin ididikit. Yan. Para gumagana. Dito. Yan. Dito. Dito natin kinukuha yung kanyang power sa switch natin. Yan. Dito. So, idikit na natin to mga idol. Uh, hindi ko na dikit ng maayos mga idol kasi na ano, gabing-gabi na doon. Kaya dito na lang natin ito idikit. Yan. Ito idol, oh. Meron tayong meron tayong binili na ano mga idol. Yan. Nagbili tayo ng cable tie para dito. Ito natin.
Tubig.
Ah. Ah. Yung mayroon tayong piso-piso mga idol. Para dagdag pagkabuhayan yan. Yan.
Ayo.
Ah.
Naman Chesterfield ya.
Ha?
Chesterfield.
Sister?
Oh.
Sister Peld?
Oh.
Ah. Color.
Buwa.
Hmm. Ah.
Kita nyo mga idol, kailangan natin i, ano, parang madikit siya sa ano natin. Subukan natin itong pa. Dito natin ito. Medyo masabit siya mga idol. Ito na ito mga idol. Okay na to. Tapos yung ito natin, uh, dito natin ito ilagay.
Fifty pieces na to yung chinta nimo. Big na.
Dito natin ito ilagay mga idol. Ito. Para safety.
Pa, ambil sa nang kuan akong French fries gatang ni kuan Ate Charlotte.
Hmm. Doon. Ni.
Ate Charlotte.
Diara.
Hi guys!
Aha!
Welcome to my vlogs!
Nawara. Yan si Eunice mga idol. Yan si Eunice.
<laughs> No Wi-Fi day!
Sumasali na naman. Wala tayong wifi mga idol.
<laughs>
Kaya pasensya na, hindi tayo nakapag ano sa inyo ngayon. Wala tayong ano ngayon mga idol.
No Wi-Fi, ano?
Walang
Ano ga-vlog man ka? No Wi-Fi man.
record man.
Nam.
Wala tayong wifi ngayon mga idol. Kaya Ah, hindi po tayo nakapag-engage sa inyo. Pero mag-iwan lang kayo ng bakas doon mga idol sa ibaba para mabalikan ko kayo. Yan. Wala tayong internet ngayon.
Isa na si Ryan dala ha.
Hmm?
Isa magtala si Ryan.
Ryan.
Ryan's World.
Ryan's World.
Yeah.
Yan yung idol, Ryan. Ryan's World. Yan ang idol ni Eunice mga idol.
Pa.
Ryan's World.
Pa.
Hmm.
Inig. Inig naa na nato'y kwarta kay aton tas aeroplano hatag.
Ah!
Kay ato ta sa Ryan's World.
Aeroplano. Ano to ka Ryan's World? Mm? Kaya yung Eunice mga idol eh. Wala tayong money. Wala tayong pira. <laughs> Wala tayong pira mga idol. Yung uh, ating ano sahod ay tamang-tama lang. Alam nyo na, messenger tayo. Yan. Yung sahod ng messenger, ah, parang ano lang.
Do.
Pag may estudyante kayo, hindi niyan makasya. Yan. Dito natin ito lagay mga idol.
Pa.
Hmm.
Dira sa ka.
Asa man ka? Ay, dito ra ka. Hmm. Dito natin ito lagay mga idol.
Guys. Ba, bag-o ko ay papa guys.
Hmm.
Palit niya bisa. Ba siya kabalo kay guba ra di ay ang charger.
Tao diya. Yung cellphone ko mga idol. Ayan, mura-mura yan mga idol. Pang ano yan, pang trabaho.
Hmm. Fluffy or rock? Fluffy or dick?
Pero ganyan day.
French fries. Ipakita sad sila eh, unsa imong gikuan dira.
Hmm?
Ipakita sila nag-unsa ka dira.
Wala. Kinakoreksyonan ko na, na po ako ni Eunice mga idol. Hindi niya alam na nahirapan ako dito. Yan, ito na mga idol. Naidikit na natin yung mga wire dito.
Di sila maka di sila makakita ana.
Hmm. Hmm?
Di sila makakita ana.
Tarong na rin.
Wala ah. Wa man nimo giduol niya. Mama nimo giduol nila. Ma di sila makakita.
Hindi lang. Sabot na nila dyan.
Mm. Mm. Just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? I can be very mysterious. Got shades in your eyes and your hair so high, and you can't even have a good time. Everybody look to the left. Everybody look to the right. Can you feel it like that? We're playing in love tonight. And find about the money, money, money. We don't need your money, money, money.
Money, money, money.
And then you no matter what I say, forget about the price day. Think about the uh, cha-ching, cha-ching, think about the uh, the bang, the bang, cha-ching. I like to keep your name, to hold your pride on the rough that I you forget your name at the end of time.
twelve K mi hapit na ko mahurot ni out ko ano ba akong coins twenty-three na lang. Ni twelve K ko nihatag og eighty. eighty bati guro tong pattern mi.
All heart will keep your name to hold your pride on your face.
Bike lover.
What you
Your eyes. Asa man na mi?
Hmm.
forget your name till the end of
Kinahanglan jud bike lover ako iset.
Hmm.
time.
Yan, hugot na ito mga idol.
All heart will keep your name to hold your pride on the rough
Hmm. Okay na to. Pila?
Oh.
Me, pwede ra lain me. Wala lagi labay claver me. Wala lagi ko ana. Ah, sige, sige.
Ah.
And to you, dear, for your love I belong.
Ah, okay.
So, ito na lang ang ating ikabit mga idol.
And I
Ang kanyang yan.
time to me forget your name till the end of time has to keep your name to hold your pride on the
Naisulod ang twelve K, sulayi me.
So, subukan lang natin pailawin.
Walay basiyo. Walay basiyo. Ang akong twenty-three, niabot og one to one, imagine.
Yan. Ito na po ang high natin mga idol at ang low.
Oh, Meldos, Meldos bitaw, naisulod no.
Yan, low.
Meldos naisulod, niadto ko sa one two o sa twelve K.
Yan.
Ay, maawa gud akong ak.
Yan. High. Tapos low. Yan. So,
Hala, sultian ti kami ha. Kato day akong gabi eh, akong coins gabi eh, thirty na lang to.
subukan natin patayin ang ating ilaw mga idol.
Gibunal ako sa twenty-four. Mao ra pildiha gud.
Yan. Subukan natin patayin ang ilaw para maano natin yung uh, kanyang
Pakuan man ko sa hospital kay para sa cosmetics. Ang akong coins ato forty na lang. Unya gapakuan kapatrade ko onse kay ako kuhaon akong ninety one hour.
ano, para makita
Saba uy, one hour.
natin yung kanyang liwanag.
Nya, dili na lang ato pila.
Tingnan, tingnan nyo mga idol. Yan ang high natin.
Lagi, hinahinay, hinahinay kag bit sa ginagmay niya. Maga,
High.
niya mag alas mag alas dos, mag alas onse na kapin ato na tiraras dako dako na nga bit.
Yan, high na yan mga idol. High at
Nya, aron maka timing ba lapyo-lapyo ba.
yan ang low. Yan, low yan.
Uy, sister, way pay way ko tulugay dan.
Yan. Yan na po mga idol, oh. Yan ang ating high, ah, low, low yan. Yan ang ating high. Yan, high. So, para maliwanag na po mga idol. Yan. Low. Hmm. So, okay na to. Okay na to mga idol.
Ay,
Balik natin yung ating ilaw. Yan.
Yan. Okay na to mga idol.
Alright.
Hindi na tayo magano ng takbo natin sa probinsya.
Pag ito zip tie.
Para maliwanag na to.
Ganito na pa.
Ha? Ito yung gamit ng timing.
Mga idol.
Yun. Hanggang dito lang po tayo mga idol. Maraming salamat sa inyong suporta. At uh, panonood sa ating mga video mga idol. Yan. Sa ating mga idol natin dyan sa ibang bansa. Sa ating mga O F W natin na mga idol natin dyan. So, maraming salamat po sa inyong suporta mga idol.
Pila.
Mga friends, yan. Maraming salamat po sa inyong
Winston.
suporta sa ating KuyaBert Vlog. Ganon din po ako sa inyong mga idol.
Pila ito pa.
Yan.
Pila na.
So, hanggang dito na lang po tayo mga idol. Maraming salamat sa inyong panonood sa ating KuyaBert Vlog.
Happy na.
Yan.
Sa large.
Thank you for watching mga idol. Bye.